Hello, good morning, good morning followers. Nandito na naman kami. Operation Cartaps. Guys, nandito na kami, oh. Ah, ito na ang mga kasama ko. Guys na, ah, Operation Cartaps naman kami. Para sa kinabukasan ng mga aming anak. Ayan, lakad-lakad muna kami, no. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Shout out po sa aking mga viewers dyan. Lakad-lakad muna kami papunta doon sa dulo. Nandun na yung iba, iba nakamotor na. Ah, ito po yung daan papunta ng papunta ng kabilang kampo. Ito yung hanap buhay namin. Loy! Pagdali! Ayan nga guys, ah, napakalayo pa sa aming lalakarin papunta ng trabaho. Ay nako. Oh, andyan ang aking uh, kasama. Isang vlogger.
So,
Oh, ayan oh.
Na, og kudari.
sa laag pa mo go ibi mo ha.
Oh, inaayos ng mga vlogger ko kasama ang danan.
Ano?
Ayan. Oh, andun sila oh.
Dito po gabi, busog ko.
Agoy.
Busog nga. Busog nga hubog daw.
Asa manapit na.
Ah, ono may kanto, ono mo kumino. Ah, hirap po ang purol nimo.
Ayan ang lupa ng lulo, ng lula, ng lulo, ng lula ko.
Wa may hangover.
Wala na yung over.
Lami kayo imno, tanlas kayo. Mura mura ragkuan ba?
Na, tanawan nyo, di ba?
Bim bim hangover malagi. Wala man to, wa man to gabi.
Tanawan nyo, di ba? Nangahubog mo. Sige.
Pamlagi ta pa.
Pangako mo, pangako. Sige mo, tapas ka mo, kayo nangahubog na mo. Mga palahubog. Oh, shout out, shout out. Oh. Hanggang dito na lang kami.
Dito na lang kami, dito na lang. Oo. Hindi kami mutapas. Alright. Goodbye.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.